Nindot na ang kuan, di maayo ng panahon, dili na dagkog balod.
Nakasuway ba kamo og sakay og barko nga dunay ligid? Kung wala mo kasuway, panaway mo. Mga amigos, ni biyahe ta karon paingon sa Bohol ug diya ta sa Cebu. Samtang wa pa ta maabot sa terminal, mga amigos, nagsakay una ta gikan sa amua og taxi paingon didto sa Pier Tres. Naglukat kog ticket, mga amigos. Akong nalukat nga ticket sa Starcraft kay ang Pascat. Dugay pa man ang biyahe sa Pascat, mga alauna pa. So, nakakuha ko sayo-sayo nga schedule didto sa Pascat. Aw, Pascat na ba? Sa Fastcraft nga alas diyes. So sayo ko yung biyahe na, mga amigos, mga alas nuwebe. O naghigda, naghigda ba? Nag-standby na ako didto sa terminal, mga amigos. O mga usa ka oras kapin. So pagkatotoo, mga amigos, nakasakay na gyud ta sa Fastcraft. Usually, ang masakyan kasagaran, mga amigos, is Fastcat. Nya, medyo linaw man, giganahan na sa kong sakay o Fastcraft. Nindot man ang atong pagbiyahe, mga amigos, kay kanang kuan ba? Kanang maayo ang weather. So samtang pagbiyahe nato, mga amigos, mao ni atong makita nga view dira sa Cebu. So kani matubangan nato, mga amigos, ang Cebu City. Makita nato ang S R P tunnel. Ay, tunnel ba? S R P nga <laughs> C C L E X. Ang C C L E X, ang S M, ang No Star. So makita na nato, mga amigos, sa mulabay ta gikan sa terminal paingon didto sa sa di pa ta mulabay sa Parola. O, ani kanindot ang Cebu City, mga amigos. Makita nimo mabungtod nga dunay mga balay. Sa ato ning pagsakay nako ani, mga amigos, kay naa ko sa economy. Abot ano economy ang gihatag. So naa ko sa kinalawman, mga amigos, kay ang ibabaw ani bugnaw man ang paska, uh, ang sa tong pink nga ticket. So naa ta sa way dili kay bugnaw, mga amigos. So naa ta sa blue ticket.
Oh. Ang likod na ni mga amigos kanang bakante. So daghang bakante na akong lingkuranan ni mga amigos kay hawong man ni sa Sinulog. So walay mo biyahe, wala kay mo biyahe padung Bohol. Ang daghang mo biyahe ni mga amigos padung Cebu. So mao ra to siya mga amigos. Og happy trip.